Magandang araw sa iyo. Salamat sa pagsama mo sa amin ngayon para sa isang um, masusing paghimay natin sa isang paksa. Isang paksang marahil, nako, pamilyar sa marami sa atin. Yung pakiramdam na parang, parang nawala yung biyaya o favor sa buhay mo. Alam mo yon, yung ginagawa mo naman lahat ng tama, ang sipag mo, tapat ka, pero parang lahat ng pinto sarado pa rin. Nakaka-frustrate, di ba? Ngayon, yung mga ideya natin, galing ito sa ilang babasahin na tumatalakay nga sa ganitong experience. Tapos, um, gagamit tayo ng mga kwento mula sa Biblia, lalo na yung kay Joseph. Kilala natin yon. Ang misyon natin dito, simple lang. Subukan nating intindihin bakit ba may mga ganitong panahon at posible ba ayon sa mga source natin na ito pala'y paghahanda, hindi parusa. Sige, simulan natin. Ano ba talaga itong pakiramdam na to? Yung parang nawala yung biyaya. Madalas, ang feeling ganito eh. Ginagawa mo na lahat ng tama, di ba? Nag-aaral, naglilingkod ng tapat, pero parang walang nangyayari. Tapos, may nabubuong kirot. Tahimik lang, pero andun. Lalo na raw sa mga leaders o may mga responsibilidad. Yung pakiramdam na parang ah, lumipat na sa iba yung dating pabor sa'yo. Pamilyar ba?
Oo, at alam mo, ang isang medyo um, nakakagulat na perspective dito mula sa mga sources natin ay ito. Paano kung yung katahimikan, yung parang pag-atras, hindi pala parusa? Paano kung ito'y isang paraan ng pagpahanda? May konsepto pa nga silang binabanggit na parang unseen curriculum. May tinuturo pala sa'yo. Ibig sabihin, yung biya, hindi laging, alam mo yon, malakas na palakpak o bukas na pinto. Minsan pala, nag-aayong pagtatago o pagsubok o sadyang delay lang. Yung paghihintay. Hindi daw sayang yon, kundi parang nagiging classroom kung saan hinuhubog yung um, katatagan natin, pinapakinis yung karakter, at pinapalalim yung pagtitiwala natin sa kanya.
Nako, ito yung delikado siguro. Kasi kapag tahimik, kapag walang progress, ang daling isipin ay failure na to, bigo na agad. Pero kung titignan nga natin yung mga kwento sa Biblia, iba eh, tama ba? Si Joseph. Nasa kulungan siya, pero hindi ibig sabihin kinalimutan na siya. Hinuhubog lang pala para sa mas malaking trabaho sa palasyo. O si David, nung nasa pastulan, hindi siya pinabayaan, sinasanay lang pala. Yung mga tinatawag na hidden years nila, hindi pala pag-urong yun, paghanda pala para sa mas matibay na impluwensya. Dito nagiging mas interesante yung usapan.
At sakto ito sa panahon natin ngayon, di ba? Na parang laging nagmamadali. Gusto natin instant validation, mabilis na promotion. Kaya madalas yung delay, akala natin rejection na agad. Pagsara na ng pinto.
Sabi nga sa source, dito raw madalas nagsisimula yung burnout, yung pagkadismaya. Kaya yung malaking tanong, paano nga kung yung tila kawalan ng biyaya, paghahanda pala? Yung biyayang parang naantala, hindi raw tinanggap. Bagkus, ito raw ay biyayang ano, pinipino, hinahasa. Hindi lang daw basta delay, bahagi raw ng divine design. May plano sa likod nito.
May isa pang term na ginamit dito, yung alang ng paghahanda o wilderness of preparation. May example pa nga si Miriam, isang leader, limang taon daw niyang pinagplanuhan, pinagtrabahuhan, yung vision niya para sa ministry. Sunod lahat ng payo, kumilos ng tama. Tapos, after five years, katahimikan, walang major breakthrough, walang funding, walang opportunity. Nakikita niya yung iba umaasenso, naramdaman niya parang invisible siya sa Diyos. Dumaan siya sa galit, pagdududa, yung tukso na makipag-bargain na lang. Parang, Lord, kahit ano na lang, basta may mangyari. Relatable sa marami, no?
Oo, at dito pinapakita yung um, mahalagang distinction. Dalawang klase daw ng pagtingin sa biyaya. Yung una, parang transactional. Yung parang, Lord, bigyan mo ako nito, gagawin ko to. Ang biyaya parang tulong lang para umusad yung sarili mong plano. Yung pangalawa, transformative. Dito, yung biyaya mismo, yung proseso ng paghubog sa'yo. Para pag bumukas na yung pinto, handa ka na talaga. May kakayahan ka ng dalhin yon. At madalas, itong transformative favor, ito yung nagmumukhang delay. Ito yung parang dumadaan muna sa ilang
Ang daming ang halimbawa sa Biblia nito eh. Si Moses, di ba? forty years sa ilang bago pamunuan yung Israel. Grabe yon. Si Joseph, ilang taon sa balon at kulungan. Si David, bilang takas muna. Si Elijah, tumakas pa nga after ng malaking tagumpay. Maging si Jesus, dumaan sa wilderness. Si Pablo, may tinik sa laman. Parang may pattern eh. Yung kawalan ng kitang-kitang pagpapala, hindi ibig sabihin iniwan ka na. Madalas pala, may mas malalim siyang ginagawa sa loob natin. Hindi agad nakikita.
May sinusubukang i-explain na theological na logic dito. Una, yung formation over function. Mas importante daw kung sino tayo nagiging kaysa sa ano lang nagagawa natin. Character muna. Pangalawa, purging idolatry. Paglilinis sa mga Diyos-Diyosan. Kasi yung mabilis na success, pwedeng maging idol natin yun eh. O yung sarili nating galing. Tinatanggal daw ng ilan yung mga maling sandalan. Pangatlo, deepening dependence, pagpapalalim ng pagsandig sa kanya. Inaanyayahan tayo ng katahimikan na manalangin ng mas focused sa relationship, hindi lang transaction.
Pang-apat, timing and kingdom wisdom. Yung oras at plano ng Diyos mas malawak, hindi natin nakikita lahat. At panglima, refinement of calling. Pagpapadalisay ng tawag sa atin. Pinapatibay ng pagsubok yung purpose natin. Parang yung sa refiner's fire, di ba? Yung apoy na napapadalisay ng ginto. Ang mahalaga raw dito, mauna yung paghuhubog sa karakter bago yung malaking tungkulin. Sanctification before stewardship, ika nga.
Okay, pero eto na, yung tanong siguro ng marami. Paano mo malalaman na itong nararanasan mo, paghahanda nga ba talaga? Hindi parusa? O baka mali ka lang? O wala lang talagang nangyayari? May mga signs daw ayon sa source na pwedeng makatulong. Una, may nararamdaman ka bang um, panloob na paglago? Lumalago ka ba sa humility, sa self-awareness, sa compassion? Pangalawa, andyan pa ba yung calling, yung vision sa puso mo? Pero baka nagiging mas malinaw lang, mas napipino. Pangatlo, may mga dumarating bang maliliit, di inaasahang resources para sa future? Mga aral, bagong kakilala, skills na mukhang magagamit mo balang araw. Pang-apat, kahit malabo ang paligid, merong bang um, panloob na kapayapaan? Hindi yung walang takot, pero may underlying peace. At panglima, mas nangingibabaw ba yung conviction, yung paninindigan na may ginagawa ang Diyos, kesa sa condemnation, yung paghatol sa sarili?
Pagawa ka na ng mga di tama para lang pilitin yung resulta. Nako, baka hindi na yan healthy preparation. Baka nakakasama na. Baka kailangan na ng tulong. Pastoral care, counseling, pagharap sa mga sugat. Hindi sapat yung mga cliché lang na kasabihan. Yung ilang kasi, pwede rin mag-expose ng wounds na kailangan ng healing, hindi lang endurance.
So ano ang ibig sabihin nito para sa'yo na nakikinig? Kung nasa ganitong season ka, hindi ito time para tumunganga lang. May mga practical na steps na sinusuggest ang source. Sa spiritual practices, balikan mo yung mga kwento nina Joseph, David, paalala na hindi ka unique sa experience mo. Magkaroon ng daily liturgy, simpleng routine ng pagbasa, panalangin, pasasalamat. At huwag matakot sa honest lament. Ilabas mo yung sakit, yung tanong mo sa Diyos. Nasa Psalms yan, di ba?
Tapos, sa soul care, gawin mo raw ng mahusay kahit yung maliliit na tasks ngayon. Yung excellence dyan ang naghahanda sa malaki.
Gamitin ang oras para mag-aral pa, mag-improve ng skills o kahit emotional intelligence. At importante, huwag ihiwalay ang sarili. Manatili sa community. Maghanap ng mentor o spiritual director. Sa vocational aspect naman, maging wise steward ng kung anong meron ka ngayon. Mag-experiment sa maliliit na bagay imbes na all-in agad. At panatilihin ang connections through service, hindi self-promotion.
May mga dapat din daw iwasan. Una, yung idolizing success. Kung ang value mo ay nasa achievement lang, grabe ang pressure sa paghintay. Kailangan identity anchored sa Diyos. Pangalawa, iwasan yung transactional prayer. Yung parang bargain. Lord, pag ginawa mo to, ito gagawin ko. Mas mainam daw manalangin para ma-align ang will mo sa Kanya. Pangatlo, iwasan yung spiritualized passivity. Yung parang, ah, wilderness eh, tapos wala nang gagawin. Hindi, active faithfulness pa rin. Work hard, pray hard, learn. At pang-apat, iwasan ang comparison. Nako ito, huwag mong sukatin ang journey mo sa timeline ng iba. May kanya-kanyang design ang Diyos.
At ang pinaka-key siguro, yung perspective shift. Imbes na tanong mo, bakit hindi pa binubuksan ni Lord yung pinto? Subukan mong itanong, ano kaya ang hinuhubog niya sa akin habang naghihintay ako? Ito yung paglipat from entitlement, yung feeling na may karapatan ka, patungo sa expectancy, yung may pag-asa kang may ginagawa siya. Malaki ang epekto ng language natin sa puso natin.
Balikan natin si Joseph ng mas malalim. Siya talaga yung classic example. Mula sa paboritong anak, biglang balon, tapos alipin, tapos kulungan pa, walang kasalanan. Labintatlong taon ng parang sunod-sunod na talo. Pero sa dulo, lahat pala yon part ng paghubog sa kanya. Dito makikita yung pattern eh, yung pangako, yung panaginip niya nauuna, bago pa dumating yung matinding pagsubok. Yung crucible, yung hilang.
At kung i-connect natin yan sa bigger picture, may tinatawag yung source na Joseph Protocol or Crucible Dynamics. Ano ba yung purpose ng mahabang preparation na yon? Una, humility, pagpapakumbaba. Tinatanggal yung pride. Pangalawa, resilience, pagtibay ng loob, kakayahang bumangon. Pangatlo, competence, pagsasanay ng skills, sa pamamahala, sa paglutas ng problema. Pangapat, dependence, pagpapalalim ng pagsandig sa Diyos, hindi sa sarili o sa tao. At panglima, identity realignment, pagkakakilanlan na nakaugat sa Diyos, hindi sa posisyon o destiny. Sabi nga, sanctification before stewardship. Pagpapabanal muna, bagong pangangasiwa.
Yung delay, hindi contradiction. Paraan ng pagtuturo ng Diyos yun, divine pedagogy.
Ang dami palang leadership lessons na makukuha natin sa panahon ni Joseph sa kulungan, no? Una, maging excellent sa small things. Yung integrity niya doon ang nag-build ng trust. Pangalawa, use your gifts to serve others. Ginamit niya yung pag-interpret ng dreams para tumulong sa kapwa bilanggo, hindi para sa sarili lang. Pangatlo, develop emotional intelligence, yung kakayahan niyang harapin yung injustice ng walang bitterness. Wow! Paglago yon. Pang-apat, practice situational stewardship. Kung ano man yung pinagkatiwala sa'yo ngayon, gaano man kaliit, steward it well. At panglima, build a reputation of trustworthiness. Pinagkatiwalaan siya ni Potiphar, ng warden, at ni Pharaoh.
May psychological dynamics din dito. Yung cognitive dissonance, yung laban sa isip niya ng dreams versus reality ng kulungan. Hindi niya binaliwala yung dreams, pero hindi rin siya naging victim lang. Nagkaroon siya ng narrative reframing. Mula sa "I'm destined for greatness," naging "I'm a faithful steward right here, right now." Tapos, emotional maturation, natutong magpatawad, maghintay ng may pasensya. At meaning-making kahit sa kulungan, nakahanap siya ng purpose sa paglilingkod. Pero, paalala ulit, hindi lahat ng hirap galing sa Diyos na pagsubok. Yung iba, resulta lang talaga ng kasamaan ng tao. At iwasan daw nating isipin na alam natin ang eksaktong dahilan ng Diyos sa lahat ng bagay, mapanganib yon.
Ngayon, puntahan natin yung mismong promotion o pag-angat. Madalas kasi may dalawang logic na nag-ooperate sa atin. Una, yung human logic. Visibility plus networking equals promotion. Kailangan mapansin ka, kumonekta ka. Versus sa divine logic na nakita natin kay Joseph. Faithfulness plus formation plus timing equals sustainable promotion. Yung tanong ng source, aling logic ang mas namamayani sa'yo, lalo na pag may delay?
At bakit nga ba mas okay na umasa sa Diyos? Una, dahil sa kanyang sovereignty at kairos time. Yung tamang panahon niya, mas perpekto kaysa sa chronos time natin. Pangalawa, dahil mas mahalaga sa kanya yung formation kaysa fame. Mas gusto niyang maging capable tayo, hindi lang sikat. Pangatlo, dahil sa grace-centered agency. Hindi ito pagiging passive. Ito ay pagkilos ng masigasig, pero alam mong ang resulta at pag-aangat ay biyaya, hindi earned entitlement.
Yung promotion from God, parang covenantal entrustment, isang pagtitiwala. Hindi lang gantimpala. May mga steps pa nga dyan like uh, maging steward, mag-train, mag-exercise ng faith, mag-worship, maging accountable, mag-record ng mga ginawa ng Diyos at mag-detach from outcomes.
Isa pang common mistake, yung napagkakamalan natin yung mismong proseso ng paghintay bilang kabiguan na. May example ulit si Anna. May social enterprise na na-delay ng husto. Ang daling isipin na yung delay, yung hirap sa proseso, patunay na na-failed na yung project. Dito raw nagka-clash yung kwento ng kultura na result ang basehan ng value versus sa kwento ng kaharian na yung paghubog sa proseso ang basehan ng fitness or readiness.
At bakit nga ba napagkakamalan yung proseso bilang failure? Ilang dahilan daw. Una, visibility bias. Mas nakikita natin yung success ng iba, hindi yung proseso nila. Pangalawa, time compression. Gusto natin mabilis. Pangatlo, identity tied to results. Pag walang resulta, feeling natin walang value. At pang-apat, survival habits. Yung mga practical pressures na nagtutulak sa atin, ituring yung proseso na parang disaster, hindi curriculum. Ang theological reorientation daw, process is providence, not punishment. At minsan, yung delay, baka divine mercy pa nga yun. Pinoprotektahan tayo sa dangers ng premature promotion, character mismatch, burnout, moral hazards.
Kaya, may mga practical steps para daw itigil na natin yung paggalito sa proseso bilang kabiguan. Una, reframe your narrative. Sabihin mo, "I'm in training, hindi I'm failing." Pangalawa, discipline your dailies. Focus sa small excellences, sa skills development. Pangatlo, practice honest lament. Ilabas mo yung sakit at tanong, parte yan. Pang-apat, re-anchor your identity. Sa Diyos, hindi sa results. Panglima, reinvest in relationships. Huwag mag-isolate, kailangan mo ng support. At pang-anim, conduct small experiments. Para matuto ka, hindi yung isang malaking sugal na nakakatakot. Kung gayon, pabalik tayo sa pinaka-main idea natin. Ang mga panahon ng tila kawalan ng pabor, madalas pala intensive periods yan ng paghahanda at paghubog. Tulad ng nakita natin kay Joseph, tungkol ito sa pagbuo ng capacity, ng character, para madala natin yung darating. Ang katahimikan, hindi pala abandonment, kundi isang workshop.
At yung pinakamalaking perspective shift na pwede nating makuha. Mula sa tanong na, bakit ako? Bakit ganito? Patungo sa tanong na, ano kaya ang hinuhubog sa akin ng Diyos ngayon?
Tandaan natin, based sa mga source, yung favor na na-delay, favor yan na pinipino, favor na nagpapaugat, para mas matatag sa hinaharap.
Kaya para sa iyo na nakikinig, kung feeling mo na sa ganitong season ka yung parang tuyot, walang nangyayari, nakalimutan ka na, subukan mong baguhin yung lente mo. Huwag mo agad isiping parusa ito. Subukan mong tingnan bilang mahalagang training ground. Aktibong paghahanda ito, hindi passive na pagtitiis lang. Tanungin mo ang sarili mo, ano kaya ang itinuturo sa akin ng katahimikang ito? Anong character ang dahan-dahang nabubuo sa akin kahit di ko pa kita yung bunga?
Galing pa rin sa diwa ng mga pinag-usapan natin. Kung sakaling dumaan ka nga sa ganitong matinding paghahanda sa ginawang ilang o kulungan ng buhay mo at dumating na yung biyaya o pag-angat, paano mo titiyakin na yung pagpapalang yon ay hindi lang para sa sarili mo? Tulad ni Joseph na naging instrumento para iligtas ang marami. Ano yung responsibilidad na kasama ng biyayang dumaan sa ganitong klaseng paghuhubog? Paano ito magiging daluyan ng biyaya para sa mas nakararami? Yan siguro ang isang magandang pagnilayan mo.